Vice Ganda, inulan ng basher dahil sa paraan ng pag-host sa Sexy Babe. Sa naganap na Grand Finals ng Sexy Babe ngayong araw, ay inulan naman ng pangbabash si Vice, dahil sa di umano ay pangdodog show nito, sa pagpapakilala sa mga kandidata at mga grand finalist ng Showtime Sexy Babe. Hirit pa ng ilan na sayang umano ang mga effort ng mga kalahok kung ganun din lang ang ginawa ni Vice na pagpapakilala sa kanila.
Trisha. Alaga siya ni Justin. Kapatid siya ni Chin. Schoolmate siya ni
Sa mga hirit ng mga nagkomento ay ginawa umano ni Vice na katatawanan ang kanyang pag-host. Ibinahagi naman ni Jugs na hindi ito gawa-gawa lang ni Vice dahil may binabasa itong script kanina. Kung marami man ang hindi natuwa ay marami rin naman ang naaliw sa bagong paraan ng pagpapakilala ni Vice. Ayon sa kanila ay hindi talaga nagpapahuli ang Showtime sa mga viral ngayon. Samantala, sinusulit naman ng mga kapamilya ang kanilang natitirang araw na buo ang A B S C B N compound.
Didi. Chi.